So ito mga boss, ah, magandang araw sa inyo lahat. So ah, Happy New Year sa inyo lahat. Yan. So marami tayong walang vlog ngayon. So ang gagawin natin ngayon mga boss, ah, kausapin natin yung mga video okay natin kung ano nangyari. Apat to sila. Ewan ko kung nang, anong nangyari. Tapos yung lights and sounds natin, nandito rin. Nandito na sila lahat, nakauwi na sila mga boss. Yan, kausapin natin sila isa-isa. Yan mga boss ha. So ayan sila mga boss. Ito si si Obi, yan, ito yung si Kambal, saka si Black, ayan. Saka yung dalawang subwoofer natin. Kausapin natin tong apat na ito. Ikaw, Ubi, kamusta ka? Sabi ng kliyente, okay ka raw, matino ka raw, solid ka raw. Ayan. Okay, good yung naging kwan sa'yo ng client. Good ka raw, good performance. Ang kasama niyan yung dalawang speaker ito. Yan. Ito ang speaker niya ni, ni Obi. Yan. So ito si Kambal. Yan. Kausapin din natin tong Kambal na to. Ikaw Kambal, sabi di ba ng kliyente sa'yo mag-extend ka? Anong ginawa mo? Yan. Bakit umuwi ka na? O, ikaw naman. Sabi ng kliyente, pagpunta ko kanina, okay ka raw. Tapos, ang problema daw sa'yo, ang galing-galing mo raw. Yan. Ito, ito naman si Black. Yan. Pinuntahan ko siya kanina, siya kanina. Anong nangyari sa'yo, Black? Ba't hindi ka pa binayaran? Yan. Dahil sa husay daw nilang kumanta at galing. Dahil sa'yo. Yun, nag-, naitakbo sa emergency. O, paano na yun ngayon? Tinakbo siya sa emergency dahil mahusay kumanta. O, o ikaw naman. Ayan, itong ating lights and sounds. Ayan. Alas dos na rin umuwi, umuwi ito. Sa labas na rin nag-New Year ito. Ayan. Kasama natin yung dalawang power speaker. Tapos ito yung one, mga processor niya at mga wires. Hmm. Kasama ko to sila kagabi. Akala ko ayaw sila, pero natuwa naman yung mga kliyente sa inyo. Good kayo, good. Mga good. Yan. Yung mga table natin, yan, mga goods din yan. Nakabalik na rin. Saka yung mga ating mga upuan, yung iba nasa labas pa. Kayo ha, kayo palagi ha. Goods na goods kayo. Good. Thank you. Maraming salamat nga pala sa binigay niyong blessing sa akin. Yan. Yung pagpasok ng Pasko at kayo ay goods lahat. Walang binigay na sakit ng ulo. Dahil dyan, ipapangako ko sa inyo, bukas lilinisin ko kayo lahat. Okay, thank you.
So, ayan, napagalitan natin sila. Yan yung pagpagalit na hindi galit na galit. Maraming salamat sa mga gamit na ito. Ayan, sila yung nagbigay sa atin ng magandang blessings. Ayan. Ngayong New Year. Ayan. Sana lahat kayo, uh, maganda rin na pumasok na blessing sa inyo. Ayan. Sa mga followers natin at saka subscriber natin yan, pasensya na kayo. Wala tayong mga tutorial dahil sobrang busy mula January one. Ay, mula December one, talagang grabe ang busy namin. Ayan, okay na. Uh, maraming salamat para sa lahat ng tumatangkilik ng ating mga vlog. And God bless. And always, yan. Sana biyayaan kayo ng Panginoon Diyos ng maayos na pangangatawan at ligtas sa anumang kapahamakan. Yan. At maraming blessings din na dumating sa inyo. God bless!